Yan, isang magandang hapon po sa atin lahat mga ka-farmers. So for todays video, another vlog na naman po tayo sa ating sibuyasan. So ngayong hapon po ay nag-i-spray ng foliar 0061. Ayun po. Ayun. Halos katatapos lang po ng pag-i-spray ng 0061. Yan yung father ko mga ka-farmers. Ayan na po yung itsura ng sibuyas. Oh. So dito nga pala guys ay nagpa-spray tayo ng kabryo pagkatapos ng patubig at saka goal. Yung goal po para masunog niya yung mga damo. Mantala yung mga laki, yung laki. Ayan, kung nakita niyo ay may mga sunog-sunog po. Ayan guys, oh, ano yun. May mga sunog-sunog yung dahon niya, tinan niyo. Tsaka to. Yan, maantala po yung paglaki ng damo. Kaya po naghalo tayo ng goal tsaka kabryo. Ayan po yung laman, oh. May malaki, may maliit. Malaki na to. Ayan po. Sibuyas. Ito yun naman laman, oh. Berdeng berde pa yung sibuyas. So hindi na tayo pupunta doon sa may taas dahil paggabi na mga ka-farmers. Ayan, ang ganda ng laman, no? <clears throat> Tapos na ka? Ayan guys, katapos lang mag spray ng 0061.
Ito po guys ay dalawang pasok ng 0061 yung foliar. Pero dito ay nag-spray pa kami ng ano, yung Biosome. Nakadalawang pasok din to ng Biosome. Unang-una ay yung Biosome nung naglalaman pa lang siya. Bago yung 0061. Ah, may una pa pala akong pina-spray dito mga ka-farmers. Yung Hyper. Nung nag-bulb formation na siya. Wala pa naman siyang laman nun. Nung hiniper ko. Yung nabunot to. Yung ganito kaliit guys, lalaki pa yan. Yun naman yung laman ng ganda oh. So ang binanat namin dito ay Hyper nung una. Nung nag-bulb formation siya. Bago alterate ng Biosome. Bago ano siya ulit, yung tawag doon, 0061. Tapos Biosome ulit. So ito last na 0061 mga ka-farmers. Yan, nakita nyo to. Ganda ng laman oh. Magalaki pa yan mga ka-farmers. Magandang bunutin yan mga ka-farmers. Sarap bunutin. So yun lang po ang ating update sa ating onion mga ka-farmers. Yung ating onion, berdeng berde pa. So ito guys ay nasa 64 days mga ka-farmers. So yun lang po. And God bless.